Yun, good morning. Parang wala tayong dalang gloves.
Ha?
Para wala tayong dalang gloves. Naiwan siguro lahat doon.
Nilagay yung natin doon.
Naandun siguro. Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat. Ay, ito na kami ulit sa kubo at okay na naman, nakapagpatuka na, nakapagpakain na ng aso. May mga patuka naman ang mga manok. At ito aming lilinisin ngayon kasi ayan o, nakatambak. Pinatatanggal ko kay tatay ito ngayon kasi sinasabitan ni Tisoy ito ng tali niya. Tapos itong yung nakatambak na lumang trapal na yan, gusto kong tanggalin. Pero sa ngayon, wawalisan ko muna to. Ang dumi! Marami nang ang damo. Marami pang basura. Hindi na mawalis ng maayos kasi madamo na. Oh, wait lang. Ako'y magwawalis muna ha. Diyan muna kayo. Yun o. Inumpisahan na ni tatay tanggalin yung nasirang ano, nasirang, ang tawag dyan, yung upuan dito. Kasi ay nakatambak lang dito at hindi malinis ng maayos to. Sandal mo na lang dyan. Huwag kang masyadong magbuhat. Oh, matutumba yan dito. Baka masabitan ni Tisoy yan. Tumba yan dito. Diyan nga kaya ang tamang sandalan yan, oh. Baka mas better pa dyan sa gilid ng kubo, ng kulungan. Naabot kasi ni Tisoy yan eh.
Ayun oh. Tanggal na. So, may trabaho naman ako ngayon. Wait lang, tanggalin ko ito. Ang ano, alis. Wait lang. Medyo basang-basa. Medyo mahirap pa linisin. Uy. Diyos ko Lord. Kahit ganun lang. Ano, nakapagsigana naman ako doon. Oh, may sigana ako. Si tatay ang nagsindi. <laughs> Pero ako nag-ipon. Ayan, wait lang. Ang hirap magtabas. Ah, basang-basa kasi ang lupa. Yan, dyan lang kayo ha. Ako'y titingnan ko kung anong magagawa ko rin.
Enough muna, enough muna. Mausok. Enough muna. Mausok. Bago, eh, lipat-lipat pwesto.
Yun.
Oh, maganda na ang siga ko. At okay na to. Oops, sorry. Okay na to. Oh. Medyo mababa. Hindi sa idang damo, pero mababa na. Hindi na katulad kanina. And yun, nilagay ko muna doon kasi hindi yan pwedeng biglain ilagay sa siga.
Umaga, magandang
Unti-unti lang. And si tatay naman ay may ginagawa dito. Oh. Yan. Siya ay nagtatabas doon. Oh, yun nga lamang. Aba, akala siguro eh, siya ay may anting-anting. Nagtesting na naman ng anting-anting. Sinubukan kung tatalaban siya ng itak. O ayun, eh di duguan na naman. Pagkasyo nga talaga.
Tayo. Linis.
May tali na naman ang kamay.
Para maganda ang kinabukasan.
<laughs>
Ang linis-linis.
Mga kinabukasan.
Bye-bye. Dito muna ako.
Ah, saan ang Zero. Wait. Tingnan muna natin yung ating siga. Baka hindi na. Hindi na. Okay naman. Oh, okay naman. Nay, nako, ang lakas ng music. Nasa bundok na nga kami. Moriones. Yun. Huh. Yun ah, napakawalan ko na ang, ano man tawag dyan? Paminta. Malinis na yung etong side na to. Yung kabilang side na lang na yun. Maliit, konti na lang yun. At nakakuha kami ng mga bagong tubo na paminta sa puno. Ayan oh. Sulay ng paminta oh. Yun. Eto mga ganito, ito yung itinatanim. Yung mga nakasuloy sa puno, tinatanggal talaga yun. Kasi hindi naman yun mamumunga ng maayos. At makakaagaw lamang yan sa nakukuhang pataba. Ayan, ay. Kanina pa ako dito, hindi ako nagba-vlog kasi nga yung music doon, ang layo-layo. Ang lakas-lakas mag-music. Kaya hindi ako nagba-vlog, hindi ako nagbubukas ng camera kasi iiwanan ko ang camera. So, ang maririnig ay yung music, yung kanta nila. Buti sana nga kung okay eh. <laughs> Wait lang, oh, ayun oh, ang lakas-lakas na naman ng music eh. Wait lang. Ayun oh. Okay, okay. Ito ang sinusunod kong linilinisan. Yun na, oh, okay na yun. Yun lang, yung kapirasong yun ang hindi pa. Sa sulok na yun. Sa likod ng paminta. At yung iba ditong damo, yun, nailagay ko na doon sa siga. Ito ang siga. Ayan, marami ang kahoy kaya hindi yan basta mamamatay. Okay. At tingnan ko naman si tatay. Kasi mag-aano daw siya. Magtatanim ng paminta dito. Ah, ito ang sinasabi niyang kakwate na pwedeng taniman ng paminta. Ito yun eh. Ito yun. Oh, ha? Dito niya itatanim yung paminta na nakuha ko. Okay, okay. Lilinisin lang niya yung puno. Ito naman ay native. Hindi na dapat ito palakihin dito. Kasi sobrang taas nito.
Yan. Huwag mong masyadong kaanuhin ng ano mo dito yung, sabi ko, paling mo dito yung, sana yung ano, kamote. Dito ako nananalbos eh. Yun bang sanga ng siniguelas, hindi ba pwedeng putulin yun? Sobrang haba.
Pwede. Tulad mo sa baluntok na.
Balantok. Oh, alam niyo yung balantok. Putulin daw dun sa balantok. <laughs> Ayan. Masanay na kayo. May kausap tayo. <laughs> Matanda pa sa humukay ng ilog. <laughs> Balantok. <laughs> Halimbawa yung balantok dito. <laughs> Ay, nako. May balantok. Ang balantok. Bao. <laughs> Dito ba? Dito?
Oo.
Oh, yun. Oh, tingnan mo. Oh, di naintindihan ko. <laughs> Yun. Oh, di nawala yung balantok. <laughs>
Muna.
Oh, kukunti pa nagagawa eh.
Ah, putang ina yan.
<laughs> Ayan na naman ang music. Oh my goodness. Moriones yung mga kumakantang yun ay magpaawat. Parang, ayun oh, naghuhukay na ng pagtataniman. Para magtatanim ulit ng isang rambutan ah. Ang lalaki ng puso ng latundan oh. Eto oh, puso ng tundan yan oh. Ang laki. Oh. Parang hindi nga to tundan, tatay, parang bungulan.
Tunda.
Oh.
Ako nagtanim.
Ay, kahit ba ikaw nagtanim. Oh.
Eh, ito'y bungulan nga iyan.
Ayan oh, ayan oh. Ay, ang laki.
Bungulan nga yan, isang yan.
Ayan oh, katulad nga ng dati, kami naman po ay hindi magaling na magsasaka. So, hindi namin alam kung tama o mali ang ginagawang iyan. Basta ang importante, oh, nailagay sa lupa, malalaman kung mabubuhay.
May lagay sa lupa.
Dahil ang alam ko dyan, pinuputol ng maikli.
Yung pag inilalagay yon sa
Eh, yan.
plastic,
Okay, sige.
ito rekta to eh. Ayaw niyang mabuhay, di wag.
<laughs> Sira.
<laughs> Ay, nako.
Okay, dalawang puno again. Doon meron siyang naitanim doon sa likod ng kubo. Marami yan eh.
Humingi ka ng lapnis.
Lapnis. Lapnis.
Hindi mo rin na lapnis. Ha?
<laughs> Kumuha daw ako ng lapnis. <laughs> Alam niyo yung lapnis. <laughs> Kumuha daw ako ng lapnis. Para saan ang lapnis? Ha, teka. Hanap tayo. Wala akong dalang
Susunod, magdadala kang diksyonaryo.
<laughs> itak eh. Kumuha daw ako ng lapnis. Eh, malutong yung lapnis. <laughs> Ang lapnis dito, ang tawag sa tuyong dahon, yung katawan ng saging na natutuyo na at ginagawang pantali. Ayun. Kaya lapnis ang tawag <laughs> nila. Dito ko rin lang narinig yun, lapnis. <laughs> Natatandaan ko noon si inay eh. Siya, ay si inay, oo nga. Lapnis na lang ang ipantali mo. <laughs> Ano kaya ka yung lapnis? Wala akong makuha. Ayan, sa likod mo pala may natumbang ano. Oh, ayun. Ayun, itatali niya. Oh, para nga naman, ang galing. Ang haba na agad ng tanim na paminta. <laughs> Ayan, sa likod mo may nakatumba na ano ng saging. Ah, lumayo pa. <laughs> Ayun oh. May tali ng lapnis. <laughs> Nakapagtanim na ng dalawang paminta. Ito dapat tataniman niya ng yung kamatis na itinanim dito. Eh kaso may hindi naubos na siga dati nung ha?
Ano lang, puno rin eh. Ayun.
Eh, ayun, may isa pa pala. Tanim mo na rin yan. Tatanim pa daw niya yung isa. Ayan o, wala nang natira sa iyong kamatis. Ayun, isang dugyot. Isang dugyot ang natirang kamatis. Eto.
Sobrang ano kasi, nung nagtanim kami, ay biglang yung nag-ulanan, biglang bumagyo. Kaya sobrang babad ang lupa. Kaya nabulok din ang tinanim. Kaya pag magtatanim, ngayon magandang magtanim kasi malabo ang lupa. Hindi masyadong, hindi tuyo, pero hindi din ganun kabasa. Nakikita ko yung saging talaga, tatay.
Tumi.
Oo. Ayan o, ako'y magdadakot lang dito ha, ng damo ha. Dadalhin ko naman doon sa siga. Kaya dyan lang kayo ha. Huwag kayong maingay dyan ha. Dadakutin ko tong basura dito.
Tek. Payat na payat.
Kaya?
Oo. Pero may bigat.
May binagat na.
Tek, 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 tek. Masalas pa rin ng picture.
Meron ganyan talagang lahi na. Ips. Wait. Yun. Si tatay ay hinuhuli yung mga nandito sa kulungan sa baba. Huhulihin at yung dalawang nakakulong dito.
Okay, ito nga.
Ha? May patuka naman eh.
Ito. Paano mahuhuli? Buti nga rin, lumapit ha.
Yung dalawang nandito sa kulungan, yun ang ilalabas dito kasi malapit nang umitlog yung inahin. Malapit na yung umitlog. Eh, hindi naman pwede pa itlogin dito. So, yung mga nandito, yun ang ipapasok doon at yung dalawa ang pakakawalan dyan. Kaya wait lang. Wait lang ha. Tsura ko oh. Yan oh. Ito na sa baba ang ano. Ito na sa baba yung tandang. At saka yun ang inahin na kasama niya. Kaso, inaaway nitong silosang ito. Inaway, kaya ayun sa taas. Pero itong tandang okay siya oh. Andyan lang siya. Kanina, Susugod to eh. Eh, akala niya kaya niya. O, di, noong lalabanan siya, eh, di, umano siya, atras siya. <laughs> Pero okay na, mabait tong tandang na to. Hindi siya nang aaway. Aywan ko lang kasi busy pa siya doon sa ano, sa pagkakaykay niya. Yun, yan ang na-miss niya kasi hindi siya nakapagganyan ng matagal dahil nakakulong siya rito. <laughs> Kawawa naman yung ano, oh, ano, kumusta? Nandiyan ka lang sa taas. At saka ayun yung inahin.
Ano yung inahin yun?
Medyo okay na siya. Hindi na siya masyadong masungit. Ha?
Alam yung inahin, yung dati pa rin.
Dati pa din.
Yung dati pa rin nasa taas lagi.
Hindi. Yung bagong alpas, yun ang nasa taas ngayon.
Bakit?
Inaway noong nasa baba dati.
Talagang matindi yan.
Territorial sila. Ayaw pa agad nilang ipagkaloob, eh, ayaw nila magsishare. Pero masasanay din yan. At saka ayun naman yung tandang eh, tagapagtanggol niya. Yun ang matagal niyang kasama sa ano eh. Wait, wait, wait.
Yun oh.
12:30 na. At kami ay uuwi na. Oh. Yan oh. Okay naman yung siga. Naipon ko. Hindi ko na nailagay muna yun. Saka na lang. Oh, yung iwinalisan ko. Ayan na naman ulit ang itsura. Basta ang importante, medyo ito eh nahawan. Hindi na masyadong masakit sa mata. <laughs> Yun nga lang, yung gawi na yun, pinababa ko lang, tinanggal ko lang yung matataas, pero hindi ko pa natatabasan talaga yun. Basta ang importante, may nagawa. O, di ba? At yung manok, oh, kaya ako'y andito, inoobserbahan ko yung mga manok sa loob kasi nga, ibinaba ko dito yung andito nakakulong na tandang at saka yung isang dumalaga, yung babae. Eh, dito, merong babae na nandito yung isang babae. Ayun oh, siya ang napakahaliparot. <laughs> Siya ang isang kasama ngayon noong tandang na pinakawalan ko at yung asawa, yung tunay na asawa, ayun sa taas, nakataas, nagtatago kasi inaaway. Buset, talagang kahit sa manok. <coughs> Excuse me. <coughs> Kahit sa manok, mas matapang ang kabit. <laughs> Eto namang busit na lantod na tandang na to, yung kanyang asawa, pinabayaan na. Nakakita ng iba, ayun no, palaging doon nakasunod. Yung asawa niya, ayun, pinabayaan doon sa taas. Busit na tandang na to. Sarap putulan. <laughs> Kahit sa manok talaga merong <laughs> malalantad.
Kawawa yung inahin, oh. Ibibili ko na yan ng pugad. Let's go, let's go. Let's go, kami ilalabas na. At hindi na, ay mayroon pa naman tayong rambutan eh, ano. May rambutan pa. At ayun, maski pa paano may nagawa naman kami. Maski pa paano. Makapagtanim ng, ilan bang punong ano na itanim mo? 5? 6? Na paminta? 6 na punong paminta. Si Tisoy ba yung ano yun?
Di ba wala namang tali?
Ayan, nakapagtanim ng 6 na punong paminta na hindi sure kung mabubuhay ba o hindi. <laughs> Bahala na si Batman. At hanggang ngayon ba naman, o katirikan na ng araw, ayan pa rin, oh. Talagang may umaagos pa din yung tubig dito. Oops. Ayan, at shoutout ulit dyan po kay Sir Jaris Toy TV. Good afternoon po, sir. Thank you, thank you ulit po. And shoutout dyan, Weirdo! Shoutout, Weirdo! And kay JPC. Shoutout, JPC. And Guapo Oragon. And JDG. And Batang Samar. And BS. And Simple Lang. And Amoy Paksiw. And KNJS. Yan, shoutout sa inyong lahat ha. Thank you, Kuya Menard. Barm, shoutout. Ayan. Thank you sa inyong lahat dyan. And Lima, and Lynn Official, Rose Mitch, Ria Enriquez, May FMA. Yan, maraming salamat. At sa iba pa, pasensya na kayo ha. Sobrang pagod din ako eh. Nakakapagod kaya. Asan na si tatay? Kasi, 2, 3 kutsinta yata ang kinain ko kaninang umaga. At ngayon ay 12:30 na. O saan ka pa? Kailangan kong buksan ang Golden Gate kasi ang Golden Boy <laughs> hindi makakadaan. Baka maano pa dito. Okay. Diyos ko, Lord. Sorry. Yan. Ay, Jesus.
Init ng araw. Ayan. Shout out po dyan sa inyong lahat. And maraming maraming thank you po sa mga nakaabot dito sa dulo ng aking vlog. Salamat po sa pagsama sa amin. Kahit po ganyan lang ang aming mga ginagawa dito sa bukid. Thank you, thank you, thank you po sa inyong lahat. Ako po yung mag-e-end na dito at para po makakalakad kami ng tuloy-tuloy at nang makakain na kami. Maraming salamat po. Bye-bye po and God bless. Ingat po tayong lahat. Ayan, shoutout po sa lahat yan ha. Bye-bye!